Grabe. Bilib ako sa dalawang ito. ten seconds. Grabe ang palitan nito dalawa. Parang yung mga veterano na to. Grabe. Parehong veterano. Si Sumpay po naka-white headgear. Samantala si Aliponso ay naka-red headgear. Ayun, talsik ang laway. Grabe. Ay, matinding palitan yun. Uppercut sa hook. Grabe. Round one pa lang eh, kaya hindi yan masyado mga nagmamadali. one two combination by Alipon. Another, nagpalitan ng dalawa. Yan, sumungin na po si Flores. Oh. Matindi yun ah. Matinding pagsunod yun. Grabe. Di pa nagpapakita ng mga power punches ang dalawang magkatunggali. Yun, nagkakaroon na ng ano, mabibigat na suntok. Uppercut by Aliponso. End of round, round. Okay. Pinaspasan na po ni, ah, ni Sompay. Oh, tanggal. Ubat ang headgear ni Aliponso. Grabe, galing ng uppercut na yun. Nagpalipad ng headgear.
Gustong bumawi ni Aliponso. Gusto rin paliparin yung headgear ni Sumpay. Oy, kala ko kanina si ano lang ang Ip Man, meron din pala dito. Oy, straight by Aliponso. Magandang technique pala yung ano, technique ni Ip Man. Oy. Grabe. Grabe, Ip Man. Nandito ka pala sa boxing. End of the round number. Pagtapos ng main event pala, meron tayong another exhibition. Mga bata. Panoorin po natin. Yun, matindi na bakbakan ang pinapakita ng dalawa. Nagkakabigay na talaga. Oh, tanggal. Ikot ang ulo. Umikot ang ulo. Grabe. Umikot talaga. Ah, parang nakita ko sa release yun ah. Grabe, nagkakaano na. Third round na kasi. Nakakabigay na ng malalakas sa suntok. Grabe, parang gusto nang pasabuhin ni Sumpay si Aliponso sa mga body shots. Yun, another body shots from Sumpay. Grabe. Nakakatakot ka sparring to si Sumpay. Another body shot. Another body shot.
Ingat, ingat, ingat.
Grabe. Grabe yung mga pinakita ng dalawa.
Grabe tindi na pinapakita ng dalawa. thirty seconds. Grabe. Bilib ako sa dalawang ito. ten seconds. And